Well, ang sabi nga nila, attorney, Father Time remains undefeated in the sport of boxing, no?
Yes.
Tulad nga ng sinabi mo, nakita na natin, binanggit mo si Tyson. Tsaka, attorney, I mean, honestly, at this point, sino pa bang binobola natin? Meron bang, di ba, nobody beats Father Time. This is, lagi mo nga sinasabi, this is natural progression, di ba? So, sinabi mo, yun nga eh, ang dami kasi nagtatanong sa akin, attorney, eh, di ba?
Yes.
Eh, bakit ang bilis kanyo sa training? Bakit ang lakas pa rin? Ganito. Kasi guys, it's always easy to look good in training.
Yeah.
Iba na yung nandun ka sa loob ng ring kasi doon matetesting na yung timing mo, yung reflexes mo. Eh sa training, hindi naman sumaganti ng suntok si Buboy Fernandez eh. 'Di ba? O kahit naman suntukin niya si Manny, eh hindi naman siya si Mario Barrios. So isa pong magandang halimbawa 'yan.
Yes.
Pinag-uusapan natin ngayon, di ba?
Eh, naalala ko sabi ni George Foreman, JM, sabi ni George Foreman before, madaling maging impressive sa sparring session, sabi ni George Foreman.
Yung Mike Tyson. Go.
Pero pag sarado na ang camera, ikay natulog, gumising ka kinabukasan, aruy, ayun na, naglalabasan na ang sakit ng aking balakang, walang nakakakita sa aking kama, kaya okay lang, kaya kong itago. O, case of Mike Tyson, di ba't ganyan din? Yung sparring session niya, yung heavy bag, nakakatakot, akala mo kahit 58 years old na.
<laughs>
Diba? So, eh siyempre, yung mga boxing fans naman, nakikita sa YouTube, yung dating Tyson, ay, believe, akala nila talagang pwede pa. Hindi nila alam, eh, luma na yung video na yun. <laughs> Pag tinignan mo sa baba, 20 years ago. Oh, eh, ano kay Jake Paul, ano nangyari? Oh, mabilis pa yung estatwa na bumitaw ng suntok kumpara kay Mike Tyson. Wala. To the point na akala tuloy ng mga tao, ano ba yan? Benta ba yung larong yan? Benta ba yung performance na yan? I don't think so. But the thing is, he cannot pull the trigger anymore. Hindi naman nakakapagtaka. 19 years inactive. Oh, 58 years old. Tapos sunod-sunod na ang talo doon sa huling active sa ring. So, medyo deceptive po yan, mga kaibigan. Huwag tayong ano, basta bumilib, ano? Kasi marami na tayong nakitang ganyan. Pag hindi na gumigiling yung camera, ayun, aray. <laughs> Sakit. <laughs> So, ayan, ano? So, iba pa rin yung actual na laban. Iba pa rin yung actual na laban na yung iyong katunggali ay rumeresbak ng suntok. Hindi yung parang trying to act out the role of a human punching bag.
Tsaka, attorney, the question goes, di ba? Yung like, again, wag na tayo lumayo, yung kay Tyson. Yung nakita nyo sa training, nakita nyo ba sa laban? Wala, nakita nyo ba? Di ba, it's not the same. So I'm actually, you know, I'm almost certain na yung nakita ng mga tao na ginagawa ni Manny Pacquiao sa kanyang training camp ay hindi po lalabas yan. Sige na, wag na tayo lumayo ulit. Si Manny Pacquiao na lang ulit. Di ba nakita nyo, nagte-training para kay Rukiya Anpo? Akala, di ba? Parang 25 years old eh. Ang bilis. Di ba? Nag-sparring dito, sparring doon. Lumabas ba doon sa Anpo? Siyempre, hindi rin. Di ba? Kasi it's always easy to look good in training, lalo na yun, mga splice yung video nun. Eh. Alangan namang maglabas sila ng video na binubugbog yung boxer nila. Siyempre, hindi sila maglalabas ng ganun, di ba? They're not going to, or else that's not going to be a promo anymore. So, anyway, attorney, those are the concerns, right? Ayan ang mga concern natin.
Yes.
Ngayon, himayin natin yung laban. Funny as it may sound, kasi, funny as it may sound, sa lahat ng concerns natin, that said, I still <laughs> believe that Manny Pacquiao has a shot.
Yes.
Kasi,
Yes. Totoo po yan.
has a shot of winning.
Totoo po yan.
Right. Okay, ito na po, nilabas na namin. Kailangan namin ilabas sa katawan namin yung pangamba namin ni attorney. Funny as it may sound, I still believe that Manny Pacquiao actually has a shot of winning this fight. Kasi unang-una, attorney, this guy, sa three <laughs> champions ng welterweight division, easily he's the weakest link. I mean, Brian Norman, si Boots, kalimutan na natin yun.
Yes.
Obviously, they didn't go that route.
Yes.
No. He's the weakest link. And if you're going to watch his last fight against yung Abel Ramos, this
Muntik na. <chuckles>
it was a horrible performance. Kaya rin siguro, ang lakas ng loob nung ano eh, nung team nung Manny Pacquiao.
Yes.
Kasi they know that if this guy, Manny, shows up at 70, 80%, maybe we can actually beat this guy. But enough about me, attorney. How do you see this fight going? Ano ang mga kailangan gawin ni Manny Pacquiao to win this fight?
Well, yun nga po sinasabi natin, mga kaibigan, sa kabila ng mga agam-agam namin ni JM, ay solid underdog, buhay na underdog po si Manny Pacquiao sa labang ito. Anong kailangan niyang gawin? Siyempre, kinakailangan magsimula siya ng maaga. Ano? Kasi yung first half ng laban, yun pa yung kalakasan niya eh. Remember the fight with Keith Thurman?
Yan.
Oh, yung Keith Thurman, mga kaibigan, when he became the oldest welterweight champion, the record he intends to break when he fights Barrios. Yung laban na yun, first round pa lang, umarangkada na si Manny Pacquiao, na-knockdown niya si Keith Thurman. But in the second half of the fight, lumabas yung edad ni Manny Pacquiao. Tinatamaan siya ni Thurman. And except for that body punch, wherein he almost knocked out Thurman, yung second half halos dominated ni Keith Thurman. Kaya nga importante na makapaglabas ng maagang mainit na hot start itong si Manny Pacquiao sapagkat sa second half ng laban, maaaring doon lumabas yung kanyang edad at syempre magkakaroon ng kumpiyansa si Mario Barrios.
Yes.
So you'd like, as early as the first half, ipakita mo agad si Manny Pacquiao ang kalaban mo kasi in ope, medyo intimidated pa si Barrios dyan eh, in the early rounds eh. May konting takot pa yan eh. So doon pa lang, Paramdamin mo na na, oy, andito pa rin yung Pacman, nandito pa rin yung kaliwa ko. So, try to get a hot start. Ano, I don't think Barrios will try to make an ambush. Although, I see Barrios testing the body of Manny Pacquiao kasi alam niya, rusty ito, maaaring suspect yung kanyang bodega. So, but I don't see him making an ambush attempt. Ano? Kasi delikado yon. Delikado yon, ano? So, kailangan unahan na ni Manny Pacquiao. Siya na mag-control ng laban because pag ito'y umarangkada sa second half, dapat nakapag-impok na siya ng laman ng enough points, ano? Kung sakaling kailangan dumistansya because I do believe lalabas yung edad eh. Lalabas yung edad na pagiging 46 baka sa second half ng labang ito. So, huwag mo na bigyan ng kumpiyansa si Mario Barrios. He has a good shot, lalo na kung magiging maganda ang kanyang simula.
You know what, attorney, itong nakakatawa dito eh. Like, it's so ironic that people are saying he has a shot because number one, andun pa rin yung speed. Well, obviously, he's not as fast as before. But number two, sasabihin, andun pa rin yung power ng Manny Pacquiao.
Yeah.
May diin pa rin yung suntok. And people always say that power is the last to go. And we agree. Diba? May diin pa rin naman suntok, andun pa rin yung power. Pero, at the same time, ang nagiging narrative, andyan pa rin yung speed, andyan pa rin yung power. Pero natatandaan nyo guys, ito refresh natin yung memory nyo. Saglit lang. Natatandaan nyo yung narrative when for so many years, si Manny Pacquiao hindi makakuha ng knockout until that Matthysse fight. Ang narrative po nun, well, hindi tayo makakuha ng knockout kasi hindi naman ako natural welterweight eh, di ba? Na, I'm small for welterweight, I'm competing here because andito ang mga big fights, di ba? Now that you're making a comeback at 46 years old, all of a sudden, ang nagiging narrative, bakit parang ang dating, eh, papatulugin mo ng isang suntok yan? Eh, di ba, years ago, nung active ka, hindi nga yan ang case. Ang sinasabi nga po natin, di ba, throughout the years, na hindi naman talaga one punch knockout power ang dala ni Manny sa welterweight, which is true kasi titingnan niyo naman po kung paano niya tinalo si De La Hoya, paano niya tinalo si Miguel Cotto. Accumulation of punishment po yun eh. Di ba? Hindi naman niya yun, like natulog. Talagang binugbog niya. Pinulbos niya unti-unti. And yet, going into this fight, parang, andiyan pa rin yung power ni Manny.
Yeah.
O, huwag kang ano, Barrios, baka matulog ka bigla. Bakit? Ba't biglang gano'n, attorney? Do you think just people are just finding ways to believe that Manny Pacquiao can actually pull this off?
Eh, yan ang problema pag panay ang babad mo sa YouTube at puro highlight yung sa nakikita mo.
<laughs>
<laughs> Ano? Sa totoo lang mga kaibigan, i-scratch nyo na yung knockout kay Matthysse. Dahil yung Matthysse, wala na po yun. Wala na po yun si Lucas Matthysse. Nung makalaban po ni Manny Pacquiao, I kept telling everybody before that the knockout Will finally be broken, yung kanyang knockout drought will finally be broken, sapagkat yung Matthysse, wala na, laos na. Yung Cotto ang kanyang pinakahuli na significant knockout. Although you will recall, nandun pa rin yung konting bigwas sapagkat si Vargas bumagsak, eh, si Algieri ilang beses nagtumbalelong sa kanya eh, hindi ba? Si Timothy Bradley, kung maalala nyo, ilang beses din bumagsak yan kay Manny Pacquiao. Nandun pa rin. People are saying kasi, alam nyo, nakapagpahinga si Manny Pacquiao. Baka in a way, his body is rested at wala na siyang distraction ngayon. Kasi nung time, nung lumaban siya, nung kalakasan niya, after the Cotto fight, ang dami niyang distraction eh.
Oo.
May showbiz.
Mm.
Hindi mo malaman, does he want to be a puncher or a preacher or an entertainment host? Meron siyang pelikula, may endorsement, kaliwa't kanan. Ano? Eh ngayon, wala na endorsement. Wala nang politika. Natalo siya sa politika. Ano? May konting galit yan sapagkat siyempre, <laughs> hindi niyo ako binoto. Eh, ipapaalala ko sa inyo na ako pa rin ang Manny Pacquiao.
<laughs>
Ano? So, para sa akin yan, nakita natin eh, nakaka-knockdown pa siya eh, despite the fact na noong panahon na yun, napakaraming distraction.
Mm.
Okay? Now, people want to believe, yes, baka maka-knockout. Kasi ngayon, wala na siyang distraction.
Mm.
Wala na eh. Wala na siya. Wala na siyang ano eh. Wala nang mga showbiz, wala nang mga extracurricular activities. Sabi nga ni Manny Pacquiao, the 4-year rest, in a way, healed my body, allowed me to focus on what I want. So, they believe na, okay, baka maka-knockout na to. Kasi kaya naman di maka-knockout before kasi hindi siya masyado focus sa kanyang karera. Pero nakaka-knockdown pa rin siya. No? And of course, ang tingin nila, marupok yung Barrios.
Hmm. Mm, mm.
Yun ang tingin nila. Na yung panga ni Barrios had been flattened, softened by Gervonta Tank Davis, by Keith Thurman, and even Yordenis Ugas.
Davis, oo.
Bagamat tinalo siya ni Dennis Ugas.
Tinalo niya.
Remember, nalagay siya sa alanganin kay Yordenis Ugas. Ano, nauga rin po kay Ugas itong si Barrios.
<chuckles>
So tingin ng marami, baka yan, si Pacquiao hindi na distracted, focus na, marupok itong si Barrios, ay baka dito makatama na si Manny Pacman Pacquiao. Yun ang tingin nila. Kaya they'd like to believe that nandun pa rin yung knockout power even though the last significant knockout win of Pacquiao came against Miguel Angel Cotto. Yun talaga ang pinakamaganda. But you're right, it's accumulation of punches. Hindi na po talaga yung dati-dating ginagawa niya nung mas mababang dibisyon na isang suntok lang, eh, hihiwalay na yung kaluluwa mo sa iyong katawang tao.
Oo. Mm.
Ngayon hindi.
Kapag malaki ang puno, you need additional swing of the axe to bring the tree down. Ano? Yun po. Pero nandun pa rin yung lakas. Nakita mo nga, eh, di ba? Pag naalala ko kung paano nagtumbalelog si Timothy Bradley, si Algieri, ano, naalala po ninyo, ano?
Bradley, oo.
So, nandun pa rin. Pero they're saying, baka nga maka-knockout kayo kasi focus na siya eh. Wala nang distraction eh. And this could be the best thing that happened to Manny Pacquiao. No more distraction, no more politics, nothing. Now, let's see. Ang problema, eh 46 at 4 years inactive. Yun naman ang problema ngayon.
Which is, honestly, attorney, inano niya rin yun, he admitted in an interview when he was, nung nandun siya sa US, one of the reasons why daw na kesyo natalo siya kay Ugas kasi he wasn't fully focused on the fight, na parang he has so much on his plate, which is,
Yeah.
in all fairness naman kay MP, kay Manny, totoo naman yun, talaga namang he has so many things going in that time, parang ano raw siya, kesyo distracted daw siya sa politics.
Oh, yun.
Eh, I mean, it's hard to dispute that kasi talaga namang, di ba siya nga si fighting senator <laughs> for quite some time, di ba siya naman talaga ay nagpopolitiko at nagbo-boxing at the same time.
Yun nga eh. Tama.
So, ayun, ang kinakain nga, attorney, nakakagulat lang kasi biglang, the convenience in the change of narrative from not being a puncher to going back at 46, sasabihin, eh, baka matulog ko dyan, di ba? Remember guys, again, hindi ko po, it's not a criticism if anything eh. Parang inire-refresh ko lang yung memory nyo na ito yung position natin some years ago, and ngayon, nagiging ito na yung position natin kasi we're trying to justify him making a comeback and making a case for him possibly winning this fight.